Kamusta kayo, guys? Sa mapagpalang araw na naman tayo. Samahan nyo nga pala kami dito manguha ng kapis. Paki-comment na lang kung ano tawag niyo sa inyo. Let's go! Pagkalipas nga pala guys ng 2 days after ago, wow! Isang mapagpalang araw na naman sa inyo guys. Panibagong paglalakbay naman tayo. Kaya guys, samahan nyo kami sa aming gagawin. Let's go! Naibaba natin si Let's Go guys. Wow, bago pangalan niya ito. Napag-isipan nga pala namin magkakaibigan na palitan yung pangalan, yung bangka natin. Let's go! Hindi na po si Yours ang papangalan natin guys. Papalitan natin ng Let's Go. Ano, let's go na. At dito nga guys sa punto na to, nung nakasakay na tayo sa bangka natin, grabe, napakaganda ng tanawin at banayad yung mga dagat. Yung ang tipong makikita mo lang guys ay puro bundok at mga lumilipad na mga ibon. Ilang sandaling biyahe natin guys, 24 minutes and 1 kilometer. Wow, ano, oh, tagpa ako doon. Dito nga pala guys ay hindi rin biro ang pagpasok ng bangka natin. Masyadong makipot yung lugar natin. Dito nga pala guys sa punto na to, ito nga pala ang lugar na pinuntahan namin na ikatlo. Hindi lang po itong lugar sa amin, meron din pong Sapang Bayan. Kaya nga pala guys, ikatlo ang tawag dito. Dito merong maraming kapis. Balik nga pala tayo guys, nung nakarating na tayo, agad na kami nagbaba dito. Grabe, unang baba natin, meron kagad tayo nakuha ditong kapis. Yan, grabe guys, timpon-timpon lang yan at dikit-dikit guys. Grabe, ay, let's go na. Grabe guys, sumunod naman itong ating kaibigan natin na nakakuha din. Meron daw siyang babalikan doon at tipon-tipon lang daw. Grabe guys, napakadami talaga. Let's go! Hindi rin nga pala guys, biro ang manguha nito. Unang tungtong mo sa putik, napakaraming talaba. Masusugatan ng inyong paa, kaya dahan-dahan lang sa paglalakad. Nung bata nga pala ako guys, nanghiram ako ng bangka sa kapitbahay namin para manguha nito at papang-ulam namin ito. Grabe guys, napakasarap nito. Ito rin yung nagsisilbing hanapbuhay ng mga tao dito. Dito rin sila kumukuha ng pangbigas. Timba-timba nga pala guys ang binebenta nito. Kapag nakaisang timba ka, naka 100 pesos ka na. Guys, may naramdaman ako sa paa ako na tumutusok. Hipon pala. Grabe guys, napakasarap na tong ikilaw. Napakalinamnam pa. Ay, sarap na po. Sunod-sunod nga pala guys yung mga nakuha ko diyan. Let's go! Dito nga guys, kung nakikita nyo, oh, napakadaming kapis. Dikit-dikit lang siya at sama-sama sila at humihinga pa sila. Agad ko rin nga pala guys kinuha itong kapis natin. Baka lumabo pa yung tubig, hindi natin siya makikita guys. Kaya ang gagawin natin, kakapain lang natin yan. Tawag ko rin yung ating mga kaibigan dyan. Nagpatulong tayo para makuha natin ito lahat. Napakadami talaga ng kapis natin. Oo nga pala guys, maikwento ko lang sa inyo, hindi rin talaga biro ang manguha nito. Kapag kinapa mo siya, baka may stonefish na tinatawag. Wow, English ito. Nung nakuha nga pala natin guys lahat, agad ko nang itong nilagay sa aking damit. Wala nga pala kami lalagyan, nakalimutan namin. Let's go! Ito, ang dami, oh. Ayun guys, so napakadami nating nakuha diyan. Nilagay nga pala namin sa unahan ng bangka kasi wala kaming lalagyan, nakalimutan namin. Let's go! Ito. Oo nga pala guys, kwento ko lang po sa inyo. Sabi nga pala ng aking nanay, yung mga shell na daw ng kapis na yan, hindi daw nila tinatapon, pinapang-design daw nila sa mga pinto. Grabe daw, napakaganda nito. Let's go! Ito, ito. Pwede rin daw guys nga pala daw sa mga bintana yan, nililinisin lang daw ng mabuti para kumintab. Let's go! Balik nga pala tayo guys, nung natapos tayong manguha dito, nandito na kami sa aming destination. Wow, English, ito, ito, let's go! Dito nga pala guys tayo magluluto sa palitaan para mas maganda yung ambience natin. Wow, English, Dito nga guys sa punta na to, naglakad na kami papunta sa aming paglulutuan. Ilang sandaling paglalakad natin guys, nandito na talaga tayo sa ating destination. Wow, English! At kung nakikita nyo guys, ayan, hinugasan lang namin yan at nilinisan para mas maganda yung ating pagluluto. Let's go! Hello! Hello! Oo nga pala guys, napakabait ng bantay natin diyan. Meron daw siyang nakitang butas ng ayama doon at tinuro sa amin. Sabi namin guys, kukunin natin yan at sasama natin sa food trip. Let's go! Hello! Sa paglalakad natin guys, may dumungo na hapon. Wow! Hello! Hello! Oh, nung nakarating na tayo guys, nandito na tayo sa pagkukunan natin ng ayama. Nandyan na daw yung butas ng ayama, kaya kukunin natin yan guys. Nung pagkababa namin guys, nung unang nakita namin, napakalaking butas, napakalaking ayama nito. Let's go! Ay, dukot na natin yan. Let's go! Yun guys, tinitingnan namin kung saan ang diretso sa puso mo. Wow, kilig yan! Uy!
Ang laki nito.
Ayun, ang baligbag.
Madukot.
Wala, ikaw din.
Ano, silip ka?
Ano? Napapagka tayo na. Sunduti pa kaya? Sunduti pa. Ha? Nandiyan na.
Ano? Sipit mo sa ugat. Laki guys, ang laki. Guys, ang laki.
Ang laki na.
Napakarami talaga ano dito.
Ay!
Ay! Ay! Guys, ang laki oh.
Nung pagkatapos nga pala namin guys makuha din yung malaking ayama, king crab nga pala ang tawag namin doon guys, napakalaki talaga. May pandagdag na tayo sa ating food trip, kaya let's go na tayo. Let's go. At dito nga guys sa punto na to, nung nakatapos tayo din, sinalang naman natin itong kapis natin, English mero sauce.
<laughs>
Oo nga pala guys, muntik nating makalimutan, meron nga pala yung dala kong nanay diyan na isda, tilapia nga pala yan guys, pandagdag daw sa ating kakainin. Let's go, let's go, kain na. Nung natapos nating linisan guys, agad ko nang pinasalang dito sa mahal nating kaibigan.
Sige na, tagpuin mo na, maluto na yan. Let's go.
Sinunutan nga pala namin ng foil yan, yung isda, in English, fish.
Wow, English.
Nung kumulo nga pala guys yung ating tubig diyan, kitang-kita nyo yung kapis guys, nagbubuka na sila.
Let's go, hello.
Nung naluto nga pala guys yung ating kapis diyan, hinango ko na, nilagay ko lang dito sa malamig natin tubig para mas maalawan natin kukunin yung laman. Let's go, Nung nakatapos nating alisin lahat yung laman ng kapis, agad ko nang isinunod tong ating panggata diyan na pampasarap sa inyong pagmamahalan.
hello. Let's go, hello, let's go na.
Pinakamasarap nga pala guys na luto dito sa kapis natin ay ginataan diyan guys. Kapag natikman nyo guys, napakasarap nito, makakalimutan nyo
asawa ninyo. Sarap na lambing kayo. Oh, sarap.
Katapos nga pala natin ilagay yung gata natin guys, susunod naman natin itong sibuyas, kamatis, at hindi ko na alam ba ang sunod.
Ay, galing kain tayo.
Nung nilagay natin nga pala guys yung ating mga ingredients, Sinunod naman natin itong ayama natin, napakalaki nga pala guys, in English, king crab.
wow, English. Wow, English.
Ito nga pala guys yung klaseng ayama na lumalaki talaga, lumalampas siya na 2 kilo. Sobrang mahal nga pala guys ng kilo nito, 500 ang isang kilo nito guys. Tandang-tanda ko nga pala guys nung bata pa ako, Nasama nga pala ako ni tatay para manguha nito at manghuli nitong malaking ayaman na to guys. Napakamahal nito guys. Balik tayo guys, pasensya na kayo, napahaba ang kwento natin guys. Nung nakatapos natin isalang yung malaking ayaman natin, sinunod naman natin itong kapis natin. Grabe, napakasarap nito guys. Kaya samahan nyo kami.
Let's go, kayo. Ito, lagyan natin ang asin dyan.
Nung nakatapos natin ilagay yung mga kapis natin dyan tsaka yung ayaman, nilagay natin ng kunting asin dyan pang balance at pagpapahalaga mo Grabe guys, namumula na yung ating ayama.
sa akin. Let's go! Ano?
Once upon a time, may tatlong magkaibigan na nagluluto sa isang liblib na lugar. Ilang sandaling paghihintay natin diyan guys at pagsulong ng ating mga gatong, luto na yung ating kapis. Kaya kain po tayo, Kaya guys, anong hinihintay nyo?
let's go! Kain na tayo.
Samahan nyo kami dito, maki-food trip at makisalo at makialiw sa amin. Kaya tara, kain po tayo, Sa loob ng 24 minutes na paghihintay namin guys, luto na yung atin at agad namin pinrepare yan at piniliting namin.
let's go! Hello,
Wow,
English ka! Kain tayo! Let's go!
Ang grabe guys, iba ang feeling, yung tipong ang nararamdaman mo lang ay napakasaya at nag-e-enjoy ka lang sa mga ginagawa mo. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, tara, samahan nyo kami dito. Tara, kain po tayo.
Let's go! Kain na po.
Enjoy of the life.
Yan o, ko.
And guys, magpe-pray muna tayo, magpapasalamat tayo kay Lord. Yan. Lord, marami pong salamat sa araw na ito. Binigyan mo kami ng makakain at iniingatan niyo kami sa gagawin namin paglalakbay. Lord, maraming maraming salamat po sa mga blessing na binibigay niyo. Yun lang po at maraming pong salamat. Amen! Let's go! Let's go!
Ilang sandaling pagsulong natin ng mga gatong guys, luto na yung ating mga niluto. Kaya kain po tayo guys, samahan nyo kami dito guys. At makialiw, makisalo, maki-food trip na rin. Kaya guys, kain po tayo.
Let's go! Let's go! Kain.
Grabe guys, kung nakikita nyo yung una kong buklat ng ayama guys, oh, napakataba pala guys at napakalaman at napakalinamnam. Wow, grabe guys, kain po tayo.
Let's go, kain na. Ito na po.
Sobrang sarap sa feeling na hangarin lang natin ay maging masaya at maging kontento sa anumang bagay na dumadating sa atin. Blessing yun para sa atin. Kailangan natin ibahagi rin sa mga taong nangangailangan. Kaya kain po tayo guys.
Ayun, ang sarap nito guys.
Grabe, napakataba talaga nung ayama natin. Nung una kong binako guys.
Wow, ang sarap.
Napakalinamnam guys. Kaya kain po tayo.
Let's go, kain.
Lubos po ako nagpapasalamat sa mga taong nandiyan para tumulong sa atin. Kung wala po kayo, wala rin po kami dito. Kaya lubos po ako napapasalamat at walang hanggang pasasalamat. Ingat po kayo lagi. God bless po sa inyo.
Bye-bye. Salamat po.
Oops guys, di pa tayo tapos. Hayaan nyo munang ibahagi ko muna yung kwento natin diyan guys. Ito nga pala guys, sobrang hirap nga pala. Sa likod ng pinagdaanan namin guys, sobrang hirap. Kahit mahirap, kinakaya namin. Para maabot namin yung pangarap namin, kailangan talaga ng sipag at tiyaga. Maraming salamat.
Ingat po kayo lagi. Love you.